Good morning. So dito naman tayo sa ating farm mga ka-farmers. So nagdadalaw po tayo sa ating tanim na sitaw. Yung sitaw na dinaanan ng matinding hangin. So sana yung sitaw natin ay ngayon ay nagdadala na sanang bunga. Kaya lang natamaan ng malakas na hangin, parang eh nawawala na yung dahon niya at saka uh, nawawala na din tayo ng pag-asa sa sitaw na ito. Kaya lang, so nakikita natin after a uh, few days na nagkakaroon siya ng uh, panibagong dahon. Kaya ang ginawa po natin ay inesprehan lang natin to maintain the ano um, na hindi po magkakaroon ng maraming peste at uh, sana ay gumanda yung dahon niya. So ang ginawa natin ay inesprehan lang natin, no, ang sitaw natin. So look my side, no, yan. So kaya lang uh, medyo uh, maaga ngayon, matirik ang araw, so hindi klarado po yung tanim natin. So nakaraang araw diniligan natin ng abono. So alam nyo mga uh, boss, ang ating tanim ay nagsakripisyo sa nakaraang bagyo na tumama rito sa ating lugar. So lahat ng pananim natin ay nagsakripisyo. So uh, tayo po ay nag uh, nadismayado sa ating tanim kasi uh, parang nawalan tayong pag-asa. So ayan. So um, kasama po ito sa mga um, mga pag uh, hahanap buhay natin dito, no? Yung mga ganyan na mga pangyayari. So para makikita nyo uh, kung anong itsura ng ating sitaw, so i-front natin ang ating camera. So ayan mga boss, so yung sitaw natin, no? Hindi masyadong, kung makikita nyo, uh, kaunti lang talaga yung mga dahon. Oh, ganyan po nangyari sa sitaw natin. So masyadong kawawa talaga. So kasi yung mga dahon niya ay talagang natatanggal sa sobrang lakas ng hangin. Ito na nga, mayroon na siyang mga kaunting bulaklak. So eh, sana ito po ay nagkakaroon ng bunga kung hindi lang nadaanan ng malakas na hangin. Kaya minsan tayo po ay mga Tayo pong mga farmers, ang kalaban natin, the number one na enemy natin ay yung uh, panahon, no? Kasi kapag uh, hindi maganda ang panahon, mayroon pong mga bagyo, ganyan po, uh, matinding pag-init, no? O summer, uh, or matinding ulan. So isa yun po ang mga kalaban natin, no? So kailangan tayo mag uh, uh, kailangan pa rin tayo magpadalos-dalos sa ating mga uh, ginagawa as a farmers, no? Kailangan tayo sumabay, no? Hindi po tayo na pwedeng uh, uh, mag ano na lang, basta-basta na lang uh, magtatanim kung hindi tayo na hindi natin kabisado, no, ang panahon, no? So ayan, so makikita nyo, so napaka ano din, hindi maganda nga ang dahon kasi hindi namin inalagaan na mabuti, uh, dahil po sa tinamaan siya ng bagyo, ganyan po mga boss. So ngayon ay nakikita natin na mayroon pong mga ibang portion na medyo maganda na po ang tubo, uh, kasi medyo may kamahalan ang sitaw ngayon. So ang ginawa namin dito mga boss ay inesprehan namin. Yan, inesprehan namin kasi namumulaklak na nga eh. Baka sa awa ng Diyos ay bibigyan tayo ng kaunting bunga. Hindi naman tayo naghahangad ng maraming bunga nito kasi eto nga eh nadaanan ng matinding hangin, no? Kaya ang laki-laki talagang pinsala sa kanyang pag uh, uh, tubo, no? So expected dati nito na kahit papaano ay uh, bumunga siya. So mayroon na mga portion na medyo may mga dahon na talaga. So kung bumunga siya mga boss ay pwede siyang um, mapakinabangan natin. So ngayon ay may presyo yung uh, sitaw, no? Sabi ng buyer namin na sayang daw, wala kami, hindi kami nagtanim ng sitaw. Ito yung tinanim namin, kaso lang binagyo, kaya medyo na ano, na delay yung kanyang pagtubo at uh, kanyang pagproduce ng bunga. Ito nga mayroon ngang ano sakit oh, pero na-spray na namin to. Eh, dahil po sa hindi po maganda yung tubo niya at tinamaan ng hangin, uh, medyo na dismayado na kami dito pag-alaga. Pero ngayon ay inalagaan namin kahit papaano, uh, bumunga ito, makaproduce kami kahit konti lang, no? Papaano, no? At least may ginagawa kaysa naman wala. Yan, so so napakaganda yung sitaw dito mga boss. Dati nga eh pinakita ko sa inyo, uh, Sa mga una kong video, dito po yung pinakamagandang sitaw. Kaya lang ito minalas talaga tong sitaw to, na timing talaga na uh, dinaanan tayo ng mga sunod-sunod na bagyo. Kaya uh, medyo minalas tayo. Uh, kasunod doon ay nagtanim din kami doon sa kabila. Eh hindi din magandang tubo ng ating sitaw. So eh sabihin ko lang sa inyo na uh, yung pagtatanim natin ng sitaw ay nakadepende rin sa mga buwan kung kailan tayo nagtatanim. So mayroon talagang buwan na kahit papa, kahit uh, inalagaan mo pa ng mabuti yung tanim mo, kapag ang tanim mo ay natama sa hindi magandang buwan ay talagang hindi magandang tubo yan, no? Kahit, kahit alagaan mo pa, no? Halimbawa ay bigla ang ulan, no? Ay nakaaapekto siya, no? Yung matinding init, tapos uh, uh, uulan naman, tapos uh, ang, ang ulan talaga super lakas, no? Pwedeng magkakaroon ng ano, ng ng sakit ang ating tanim, no? So ang mas maganda diyan pag uh, galing siya sa init ay umulan siya pero hindi masyadong malakas at hindi masyadong matagal, ganyan po. So ayan lang po ang update natin mula dito sa ating sitaw na mayroon pong nagtatanong sa atin dati, no? No? Kung nakapagtanim na ba tayo ng sitaw. Yes, nakapagtanim tayo, kaya lang tinamaan ng uh, bagyo, nagkasunod-sunod na bagyo. Yung sili natin nga ay ngayon pa lang nakarecover. Yan. Sana kung hindi daanan yan ng bagyo ay napakaganda na yan mga boss, no? Ang ating sili. So uh, laban lang tayo, no? Hindi tayo susuko dito. Oh. Eh ito din ang area mga boss, dati ay tinaniman natin ng uh, um, ano, uh, upo. Kaya lang yung upo natin hindi masyado nag-successful kasi pangit pala yung mga ano natin, yung magtatanim tayo na paulit-ulit mga boss ay hindi maganda pala. Kaya hindi na successful kay kasi hindi maganda sa market yung iba-ibang size, no? Ganyan po. So ang sili natin, yun po yung pag-asa natin para tayo po ay medyo aahon po sa mula sa pagkalugmok. Kasi yung sili natin mga boss ay may mga bunga na by December o katapusan sa buwan na ito. Siguro mayroon na siyang mga konting hinog, no? Hinog kasi ang habol niyan kasi labuyo.
So ayan yung update mula dito sa ating uh, sitaw. O uh, kunti lang tayong talagang mapagkukunan ng ating mga content dito mga boss, kasi uh, kaunti lang talaga ang ating tanim ngayon. Uh, dahil po na uh, hindi po tayo naka-timing sa ating tanim. So for the next year, no, so aabangan naman kung ang susunod natin yung mga growing uh, plants natin, no. Diyan na area mayroon niyang mga sili, yo ganyan. Dito, oh, ito yung sinasabi ko natin naman namin ng uh, sitaw, ang pangit ng tubo kasi nakadepende nga sa tiyempo. So ayan ang mga boss yung update mula dito sa ating sitawan, sa ating farm. At salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. At huwag kalimutan i-share ang ating video. At maraming maraming salamat. God bless.